Hindi mo ba maligo dyan, Daniel?
Dapat to pinabawasan, no?
Ayun kasi yung PPE ko.
Ah, siya? Ah, okay.
Ano? Alis ka dyan, alis ka dyan. Ay, maliligo ka gusto mo?
Boy, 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 boy.
Ayan.
Ano masyadong tusok, SK. Nagtatalsikan yan.
Alis na lang bukas mo rin.
Ate, tabi po muna kayo dyan. Tatamaan ho kayo dyan ng ano nyo, iye.
Sabi kayo dyan. Alis kayo dyan, alis kayo dyan. Ate, alis muna kayo dyan.
Hindi, abot na yan. Alis dyan, alis dyan. Ne! Matanda na pala. Patayo mo muna. Kaya pala hindi makatayo agad eh.
Ay, lakap. Ito si Kagawad, oh. Oo.
Bakit? Ha? Naka-video. Send ko na lang sa'yo mamaya. Oh, ito si SK. Oh, ayan oh. Aksyon at malasakit. Oh, ayan oh. <laughs>
Baka
Oh, ito yung mga kasama ni SK. Mga bata pa. Mga matitikas nating fire volunteer.
Ito mga kasama natin five volunteer, oh.
Oh, mga bata pa kabo.
Mga bata pa yan, oh. Oh, ito, oh.
Dapat nagpapasok tayo ng mga ano, gusto mag-fire volunteer eh.
Ito. Mga kasama ni Esi yan. Kagawad. Ito pa, oh.
Training sila.
Oh.
Ah, sige, manghikayat tayo.
Training din, oh.
Para maganda yung ano. Maganda yan.
Puro totoy pa, kap.
Ayan, pwede pa lang manghikayat ng fire volunteer, lalo na yung mga bata, basta magti-training lang daw.
Papakain ko kay Lester, ha. So, yung basura to, alisin mo.
Hindi, yaman na yan. Yung mga tao dito, kanina pa yan.
Para malinis yung gilid nila. Kasi ay, kapira kaya sila ginuman.
Ha?
Sila ginuman.
Oo, tangina,
<laughs> Ayaw magsialis, ha?
si Bakang dibdib niyan.
No? Ayun. Pa naman yung presyo niyan.
Tangina, sakit niya.
Tumama.
Yan nga pinangaano sa mga rally.
Eh, Sarali yung ginagamit niya.
Ano? Oo. Oh, hindi na nahiya itong mga nakatira dyan, oh.
Oh, hindi ba nagwawalis, no?
Oo.
Okay. Ano, nagtago yung mga tao, eh.
Pag ganun, pag ganun.
<laughs> Ito na naiwan ka po. Ito na naiwan.
Ayun, oh. Aksyon at malasakit by SK Jerwel Abao. <laughs> Parang sa gilid. Okay, dun, may kahoy. Ayan.
Mawawalis ba natin ano, kagawad?
Ha?
Mawawalis ba natin?
Oh, okay lang yan. Mamaya, titirahin ko.
Ah, pwede na tulugan yan, no? <laughs> Ah, pwede na ulit tulugan.
Siyempre, eh, sarap inuman niya mamaya. Hindi.
Tsaka mag-inom.
Inuman.
Kaya pwede na ulit mag-inuman.
Mawala ng tubig.
Oo.
Check mo yung tubig, Dylan.
Okay na yan. Ubusin ko na yan.
Check mo yung tubig. Dun sa truck. Baka paubos na. Okay na.
Hindi na yun. Okay na yun.
Kaya ka.
Isa pa yan, kagawa.
Ha?
Isang refill pa yan.
Na, okay na yan.